Hello mga ka-Greenhand! Good morning, good afternoon, and good evening! Saan mang sulok kayo ng mundo, Luzon, Visayas at Mindanao. <laughs> Ayan, galing ng intro. So ayan guys, may nag-order po sa atin ng ating potting mix. So nasa mga seventeen sacks po yung order po lahat, pero kulang po yung ating materyales. So kaninang umaga umalis na lang tayo para makumpleto natin guys. Medyo nahirapan din ako guys ng ating uh, fern chips kasi nga kailangan ko pang kunin dun sa isa ko pang area sa bundok guys. So bukas siguro makukumpleto ko na yung seventeen sacks. Sa percentage pala mga ka-green ng ating mga ginamit na potting mix ay sixty percent po ng ating mix ay uh, non-acidic coco chips. Ayan, twenty percent po ng rice salt, twenty percent po ng carbonized rice salt, at saka fifteen percent po ng ating uh, anotong chips or fern chips. So hinalo-halo lang natin yan guys para to make sure naman na pantay po yung pagkahalo niya. Ayan, siguro mga three times namin or four times namin yan ginawa guys para to make sure naman po talaga na nasa tama po yung pagkahalo-halo natin. Pwede din nyo itong lagyan guys ng pumice or kung gusto nyo, tsaka yung, yung ating uh, perlite guys.
Siligat.
So wala kasi tayo, medyo malugi na tayo guys kapag dadagdagan <laughs> pa natin, di ba? Wala na tayong uh, profit mga ka-greenhand kasi medyo malayo din yung pinagkukunan natin ng non-acidic na coco chips guys. Tapos yung ano tong chips naman guys or fern chips sa area ko pa, so pupunta pa ako ng bundok para makakuha. So bali ano lang talaga guys, buhay-buhay lang talaga. <laughs> Ayan. Kaya nga minsan pinapa-pick up ko na lang guys, or for, for from Davao, i-deliver ko na lang, magcha-charge na lang ako guys ng konti para naman makatipid tayo mga ka-greenhand. Konti lang talaga yung patong natin dito. Tsaka makikita nyo naman kung gaano kalaki yung sako na ginagamit natin dyan guys, para naman hindi naman malugi din yung mga bumili sa atin mga ka-greenhand. So sa mga gusto pong bumili or magpa-deliver, pwede po kayong mag-message sa akin mga ka-greenhand para naman uh, ma-prepare po natin kasi mahirap po talaga kunin yung anutong chips guys.
Ayun.
So uh, for this week nga, i-assign ko naman yung tao ko doon, uh, mga uh, pito or ten days siguro siya doon para lang naman mag chop chop or mag ano ng anutong natin guys, kasi medyo talagang mahirap po siya kunin mga ka-greenhand. Masyadong malamig din kasi doon sa area natin. Kaya ayan guys, uh, medyo mahirap din, di ba?
So ganyan talaga, wala namang wala naman ibang mga trabaho na hindi mahirap. Kailangan mo talagang uh, pagtiyagaan. So yan na po yung mga order nyo guys. So may konti pa akong uh, uh, savings doon na sa mga gusto pang mag, mag-advance or mag-mine. Ayan, P M lang po kayo. So yan na po mga ka-Green Hand. Ayan, tapos na po. So magmi-mix pa ako bukas para sa next batch po ng mga orders nyo. So maraming maraming salamat po.